Hello mga ka-low carb, welcome back sa aking video ngayong araw, Martes. Yan. Bumalik ako sa bayan para ibili ko ng gamot yung kapatid ko dahil nga dun sa may bukol kasi siya sa tagiliran sa right side. Niresetahan ako ng doktor na bumili ako antibiotic. Tapos bumili na din ako ng pangkain ko sa low carb. Mayroon tayong nabili na mga baby pipino lang to. Yan, dalawang pack. Kasi lagi akong kumakain ng pipino araw-araw. Tapos kamatis. Isasahog ko sa ano ito pag nagsalad ako. Then meron tayong baby carrots. Meron tayong asparagus. Ito yung matagal ko nang hinahanap na gulay. Ngayon lang nagkaroon sa Save More. Gustong gusto ko itong kainin. <laughs> Tapos ito naman yung kalahati lang na repolyo. Igigisa ko ito. Tapos lalagyan ko lang ng itlog. Ito yung pinakang kakainin ko ngayong hapunan. Tapos yun nga, may binili ako na mga bread. Marvin na bread, dalawa. Isang malaking bread, tsaka yung maramihan. Ladies Choice, ilalagay ko sa salad. Tapos itong mga binili ko yung ramen noodles, saka pancit canton, tsaka itong noodles beef. Yan, pang meriendahan lang yan ng aking kapatid. Pero hindi ako kakain yan kasi nga naka low carb tayo guys. Kaya more on ano tayo, more on gulay. Kasi alam ko pag nag low carb ako, yan, unti-unti na nawawala sa akin yung pagkahilo. Madalas kasi ako mahilo guys eh. Kaya sinubukan kong mag no rice, tsaka mga matatamis, yan, iniiwasan ko na siyang kainin. Yun, nagkakaroon naman ng improvement, nawawala yung pagkahilo ko. Kaya continue lang na maging healthy tayo guys para sa aking mga kapatid. Kasi ako nag-aasikaso sa kanila, nag-iintindi araw-araw. Yun guys, ito lang yung aking i-share ngayon sa video ito. Sana wag niyo pong kalimutang i-share, i-like, react, comment, and follow po. Salamat po mga ka-low carbs.